Going back home na. Uwi na kami. At nakagala na kami dito sa Arca South. Mag alas 8 na. Kailangan na namin magbukas ng business. Kaya, i-tour namin kayo sa Arca South. Ito, pauwi. Sana hindi kami mahuli ng gwardiya. Baka ma-wrong way na naman kami.
Wrong turn. Wrong way.
Wrong way. Ha?
Wrong way.
Ah, mali po yung daanan, sir. Tapos, saan?
Doon sa mag-ikot natin sa tayo dadaan.
Diretso na. Ah, pwede na, pwede na. Hindi na tayo pinansin ng gwardiya eh. Ayan. Dati po kasi ang higpit nila rito. Hindi kami makadaan. Oh, ayan, nagre-red light na. Ha? Pwede sa kaliwa't kanan.
Bawal. Ah, dito?
Saan daw?
Bawal dito? Ah, bawal talaga dito tayo iikot.
Saan tayo?
Bawal daw.
Saan tayo dadaan?
Doon, paikot ulit.
<laughs> Na, ano sabi?
Bawal daw dito.
Na wrong way na naman po kami. Bawal daw talaga. Diyan.
Oo.
Diyan tayo dadaan.
Oo, doon kasi.
Ano yun? Babalik?
Hindi. Dito daw ang daan.
Ah. Okay, ito po yung tamang daan.
<laughs> Wala, hindi natin alam eh.
<laughs> Maling Mm.
At least alam na natin.
Oo. Dire-diretso ka ha. Feeling mo kasi coach eh.
Iniisip ko, pag pabalik, pagpapunta rito, kung pwede ba rito.
Oo. Oo. Okay na yun. At least, ano sabi sa'yo ng gwardiya?
Sinisan ako dito, dito. <laughs>
Bakit kaya hindi pwede dito?
Eh, ayaw pa nila padaanin.
Saan ang daan? Labas nito?
Doon sa, alam ko, doon yan sa ano,
Ay, sa ano?
sa Triumph.
Oo. Ah, dito. Oh, at least alam naman ang daanan.
Oo nga, yung pauwi. Yung papunta sana, kung sana pwede rito.
Oo. Bakit kaya naghigpit sila?
Dito. Dito, pwede, two-way yun. Ayos yun. Pwede tayo dumaan dito pag papunta. Hindi na tayo umiikot.
No? Tama kaya ito?
Saan? Saan naman natin ito?
<laughs>
Ha? Ayan, nag-red light sa'yo. Saan kaya?
Ito, no?
Ha? Ito. Tara, baka mamaya makikita tayo.
Hindi yan.
Ha? Eh, hindi po kami nakakakaba. <laughs> Eh, sinisita po kami ng gwardiya kasi mahigpit sila sa mga
Hindi yung daanan, ayaw nila magpadaan sa kabila. Kaya diyan talaga. Pero hindi yung papunta rito, papunta rito.
okay. Ayan, at least alam na namin yung daanan dito sa Arca South. Naliligaw pa kami. Ayan. Oh, nasaan na tayo? Nasa likod.
Diretso yung balik. Basta dito padaanin natin.
Saan?
Wala. Mali yata dinaanan natin.
Tayo tapos sir, balik na po tayo, sir.
Sir, saan pa pwede dumaan ko?
Doon sa kabila po, sa may marker po ng corner yan.
Ah,
Balik na lang po tayo.
paano pang ibalik pa? Ikot doon sa dati kong inikutan?
Opo, balik na po tayo.
Hindi ko, sorry ah, hindi ko kasi ano, nalilito ako.
Europe.
Tara, may ano. Tinatigil ka sa gilid, ah. Ah, bawal pa rin.
Bawal pa rin talaga.
Paano yan?
Pati ikot nga doon, babalik.
At least nakagala tayo. Kaya pa ba?
<laughs> Oo, 44.
Kaya pa?
Dito ba?
Sige, ewan ko. Doon pa rin doon sa dati eh. Ito ba yon?
Oo, hindi ko ano eh. Ito.
Saan? Ilan ba yan? Ayun, ang gwardiya, oh. Bakit meron kanina e-bike?
Ah, doon yata tayo dumaan.
Oo. Ay, sisitahin ka na naman.
<laughs> Mali nga eh.
Oo, sabi mo, naligaw tayo. Tanong ka lang.
Oh. Basta ligaw kami. <laughs> Saan ba ang ikot?
Po.
Saan ba ikot?
Diba, sir?
Paglabas?
Palabas ng United.
Ah, dito. Itong diretso na to. Diretso na ako dyan.
Opo, didiretso niyo, sir, hanggang dulo tapos kanan.
Ah?
Ah, sige po. Salamat. No, nalito.
<laughs>
Kaya,
Palengke ata ah.
ito daw, diretso raw to.
Oo. Tanong ka ulit dun sa gwardiya.
Red light mo.
Oo, tanong ka ulit.
Hindi, alam na yun. Diretso na raw.
Ah, diretso.
Diretso nga daw.
Naligaw na naman kami. Ang hirap dito sa Arca South, parang hindi kami taga-Taguig kaso sa sobrang dami ng sasakyan, ay sobrang dami ng kalsada, maliligaw ka talaga. Dadaan po kami ng sa United ang daan natin ano?
Oo.
Hindi kami pwede dito.
Eh, dito talaga siguro ng ano, mali lang tayo ng lusutan.
Ah.
Yan, dito yung e-bike lane eh.
Yan.
Tapos kakanan, tapos Marian Road na raw.
Oo.
Ah, ibig sabihin, dapat pala kumaliwa na, kumanan tayo mula doon sa ano na yun, no?
Hmm.
Nolan na.
Mm. Saan tayo ngayon?
Ah, doon na, doon ang ano, exit natin.
Ah, okey.
Ito yata yung dating ano eh.
Uniden. 'Di ba?
Yun din. Hindi.
Oo. Ano 'to?
Yung kabila niya, PSI eh, yun, no?
Ah.
Yung dyan sa ano.
Ano 'to yung PSI na ba yung kabila? Oo nga ano.
Oo, oh, yan, oh, di ba yung ano, yung katabi ng Team Pacific?
Kay oo, team.
Ay, yung ano yan, oh.
Ay ano 'to dati yung oo, oo.
Yung kabila to, yung ano yan, yung
Akalain mo pati dito na lang naligaw pa tayo.
mm.
Kahit ako, oh, naligaw hindi ko matandaan yun pala ang PSI dati. Pero okey lang tayo dito dumaan?
Oo, okay dito. Dito nga tayo tinuro eh. Pabalik,
Ah.
pwede kaya dito yun? Yung papunta doon. Kung dito dadaan.
May gwardiya.
Mm, okey lang din naman.
Hindi, magtatanong na lang tayo sa gwardiya pagka pumunta.
Oo.
Boss, pwede ba ritong dumaan ang e-bike? Gano'n, no?
Saan?
Papuntang, ano, Sunshine Mall. Kasi ba, pag ituturo din tayo doon eh.
Wala, wala.
Hindi, doon na lang, doon kita.
Oo, wala, eh.
<laughs> Pabalik sana.
Oo. Ayan, natuntun din namin. Oh, pulis.
Tingnan mo na, tingnan mo na.
Oo, tignan mo na yan. Ang daming pasikot-sikot.
Ito yung United, di ba? Okay, ayan. Hi guys, natuntun din namin yung daanan pa uwi. Nakakalito na dito sa Arca South.
Ganon din ang malayo eh. So, umikot tayo.
Oo.
<laughs> Kaya naman.
At itong way na to, yan, dyan ako nagtatrabaho dati sa PSI. Ayan, naiwan na siya. Ayan. Thanks for watching, guys. Please follow, like, share, and subscribe. Bye. God bless.